Ayan, dito ulit tayo. Naglalakad pang muli. Ayan ang cellphone center. Gusto bumili. Dito po yan, medyo malapit na tayo sa bahay. Mga idol. Dito po tayo at kasalukuyan naglalakad. Ito ang isang ano, kainan dito. Tika Tika. Yan. Dito po yan. Ito ang KFC. Yun, oh. Dito yan sa Kuwait. KFC. Kaya Kentucky KFC po yan. Oh, araw po ngayon ng Biyernes dito. Bukas pa rin po hanggang ngayon sa oras ng 11:20. Marami na rin po nakain. <laughs> Ano tayo mamayat yan? Sana all. Sana all po. Ayan na po ang ating nilalakad, mga idol ko. <clears throat> Ito po ang lakarin dito gabi-gabi sa lugar ng Farwaniya, Kuwait. Bale, doon po tayo galing sa dulo doon. Oh. Medyo malapit na po tayo sa bahay. Ito yung isa pang mall, shopping na mga damit. Damit na panlalaki, pambabae, yan po lahat. Ayan, oh. Yan po yan, oh. Dito na po tayo sa malapit sa atin. Ito po ang metro. Yun. Lakad pa tayo. Dito lang po yan sa Kuwait. Sa bansang alipin ng dinar. Dito lang po yan. Ito po ang mga sasakyan. Kasalukuyan naglalakad pa. Ganyan po dito sa Kuwait pagkagabi. Time 11:20. Yan. Yan na po. Dito na tayo sa akyat ng panibagong mall na ginagawa. Ito. Di pa tapos. Yan na po tayo.
Yan. Thank you so much sa mga viewers. Please follow, like, share tayo para tayo ay kahit pa paano makatulong. Ay, ito po ang basuka. Basuka malapit sa amin. Yan po. Basuka. Yan po yan. Yan po tayo. Aray ko. Ayan na po ang building namin, oh. Ayun, natutumbok na yun. Daan muna tayo dito sa India para bumili ng bangos, pangulam. Ito po tayo. Ito ang Mall Pang Panibago. Ito po yan. Yan. Okay. Dito na po tayo sa bungad. Ayan po, ah. Bye-bye. Ito po ang mga ano, offer nila, oh. Yan. Yan po ang mga offer nila, offer. Offer. Offer, offer, offer. Shout out po, shout out. Okay. Hanggang dito po tayo pababa ulit. Medyo pa-close na ditong ano, shopping market. Shopping market. Bro, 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 bro. <laughs> Uy. Shout out po, shout out. Ito po ang grocery, bilihan ng ano, another. Yan po yan dito. Bibilhin ko. Kangkong. Dito po yan, mga gulay-gulay dito. Ano ito? Kangkong. Pwede na to. Kangkong lang.
Kangkong lang, pwede na. Aray. Kangkong po, bili tayo ng kangkong. Kangkong pa more. Kangkong. Thank you, thank you so much. Sige po, hanggang sa muli. Bye-bye. God bless all. See you tomorrow. Bye. Thank you so much for watching.